The Supreme Court, the D O J will get to the bottom of it.
Ma'am, you're vying for Senate presidency. Nanliligaw ka na ba sa mga kasamahan mo para suportahan ka?
Hindi, hindi. May nakisuyo lang sa akin kung baka ako na lang daw ang tatakbo. Palagay ko, ang gusto lang nila, makipag-umpugan ako kay Tambaloslos.
Kay House Speaker. Pero hindi, I mean, hindi seryoso yun, ma'am. Or are you seriously considering to?
Actually, ah, hindi ko masyado iniisip sa totoo lang.
Mm-hmm. 'Cause,
Ha? Actually, nakikinig ako sa mga kandidato, di ba? Klaro naman na si S P Chiz tatakbo muli. Klaro naman na si, ah, si former S P Tito Sen, ah, nagre-recruit din. Lahat sila nangangampanya. Nakikinig ako. Pero para sa akin, tulad ng sinabi ko noon, dapat may klarong plataforma. Talaga bang ipagtatanggol ang ating budget? Yung paglulustay ng bilyon-bilyon ng twenty twenty-four na lumala pa noong twenty twenty-five, mauulit ba yan? Kasi nagpalit kami ng S P. Para sa akin, nag-, bumoto ako sa bagong S P dahil sa nangyari sa twenty twenty-four. Yung pala, mas grabe ang mangyayari sa twenty twenty-five na election year. So, gusto ko ng, ah, ah, confidence na talagang, ah, hindi ito mangyayari ulit. Pagkatapos noon, um, siyempre, yung, ah, integridad ng Senado, ipagtatanggol ba? Yan, mga issues yan na kailangan talaga panindigan natin.
so you're open.
I think every senator will, uh, rise to the challenge.
Mm-hmm. Ilan na po yung nag-express ng support sa inyo, ma'am?
Uh, I'm not, uh, I'm not free to say so.
Mm-hmm. Pero nagte-text ka na rin ba sa mga colleagues ninyo para?
Ay, hindi. Ay, nagte-text. Mahilig ako mag-text eh. Marites ako eh. Talaga nagte-text ako sa iba't iba pero hindi tungkol sa kampanya. Pagod na ang mga kampanya.
Ma'am, balik ko lang po doon sa impeachment. Um, ah, ma'am, sabi niyo, ano, ah, lahat naghahanap ng solusyon. Ma'am, opo.
Oo naman, kasi talagang, ah, mahirap itong sitwasyon natin. Kailangan magklaro.
Yes, ma'am. So, hindi niyo, ma'am, ano, anong malamang na mangyayari? Hindi na magko-convene ang Senate as impeachment court on Wednesday?
Hindi ko alam, hindi ko alam. Ayoko mag-speculate dahil, ah, like I said, we have all the options open. Every senator has his or her opinion and, uh, we respect their right to, uh, air their views. Wala pang consensus sa madaling salita.
But what solution are you looking for, Sen? When you said
Well, the best way to deal with the uh, impeachment complaint endorsed to the Senate, obviously.
Ma'am,
Whether, uh, whether uh, it bridges over to the twentieth, whether that's no longer possible, whether we take cognizance and constitute as an impeachment court, et cetera, as uh, we've spoken about repeatedly.
ma'am, kasama po ba kayo dun sa nabanggit po ni Senator Bato that there are senators na nag input dun sa draft?
Oo naman, oo naman.
And ano po yung inputs na nakikita niyo so
Eh kasi nga yung input ko nga, yung sinabi ko kanina, napalagay ko, yung validity nung uh, uh, in-endorse sa amin dito sa Senado should be assailed in the first place.
Ma'am, kasi dun sa draft resolution na kumalat, ang ina-assail dun mismong Senate eh, na it failed to act on the impeachment cases for...
Capable.
Ayun na nga eh, parang sinisi namin sarili namin.
Eh, kaya nga, <laughs> exactly, ma'am.
<laughs> Kaya talaga parang, hello, may benta ba yan?
Kaya, kaya yun ang kailangan baguhin, ma'am.
Kaninong version yun, ma'am?
Kasi, yun nga, practical, sinisisi sarili niyo eh.
<laughs>
So,
Kaya nga eh. Pero ito, hindi naman panahon ng sisihan o turuan, ano. Basta maghanap tayo ng solusyon kung anong magandang gawin at uh, kung alin ang sang-ayon sa batas.
so nakita niyo walang mangyayaring impeachment trial?
Di ko alam.
At kung mangyaring magkaroon,
Everything's still possible. It's all up in the air. Like I said, we haven't met, we haven't uh, come to a consensus as a body. And uh, certainly, uh, all options remain open.
and considering yung,
And I think every senator needs to be heard.
at kung matuloy, ma'am, yung impeachment trial, considering yung magiging bagong composition ng Senate sa twentieth Congress, malaki yung chance ba na ma-acquit or ma-
Bilangin na lang ninyo.
Sa bilang niyo, ma'am. Ma, if, if it's a political
<laughs> Bilangin na lang ninyo nga.
Uh, Sen, can, can, can we clarify? Can we clarify, Sen? Do you think there's no numbers to convict uh, the Vice President as we speak of the composition, whether it's a nineteenth or twentieth Congress?
Well, I've, I've loosely said uh, that uh, walang numero, walang numero. Pero ang realidad, kapag impeachment, it, uh, it stands and dies on the basis of evidence, clearly. So I can't make such a roughshod statement, uh, given that the reality is no evidence has been presented at all, so far.
Ma'am, yung ibang mga senators po, they are um, maintaining na constitutionally bound yung Senate to convene the impeachment.
That's right. That's the argument of the minority.
Opo, pero ang argument niyo po ba is dahil invalid yung articles of impeachment na pinadala ay wala na din yun, yung ganong?
Well, I have very serious concerns about the validity of the impeachment endorsed to the Senate.
So para po sa inyo, hindi na kayo bound to act on that articles of impeachment?
Pero ako lang yun, no?
Opo, yun yung input niyo.
Kanya-kanyang input kasi eh, di ba? Pati si S P may sariling input din eh. Parang ganun din ang iniisip niya. Marami rin nag-argue sa forthwith. Meron ring uh, si Senator Tolentino na functionally dismissed. Uh, kanya-kanyang kwento yan eh. So, pakinggan natin lahat para maganda yung solusyon.
Ma'am, yung effort na maghanap ng solution para ma-dismiss yung impeachment case against V P Sara.
I don't think uh, that's necessarily the case. I uh, don't think an outright dismissal is uh, the goal of each and every senator.
Mm.
Ang totoo, iba-iba ang pakiwari nila. Yung iba, siguro, uh, iniisip kung paano tatawid sa susunod na kongreso. Yung iba, eh, dapat uh, magkumpuni ng impeachment court. Hindi ko pa alam eh.
Mhm. So ma'am, close ka kay V P Sara. Never ba siya na nag-request na hanapan ng solution para hindi matuloy?
Ay nako, abogado yun. Hindi yan pag-uusapan. Alam niya, magiging huwes ako eh.
Ah, never kayo nag-usap privately.
Hindi nga, ako nga inaawat eh. Ay, magdahan-dahan ka, magjo-judge ka dyan.
Ah, talaga.
Ang sabi lang niya, ano man ang mangyari, tanggap ko na.
Hmm. Sabi ni V P, which means,
Ha? I think sinabi sa marami na rin yon, no? Nasabi na rin sa media.
Sen, maybe you'd like to react on uh, Davao City Mayor Baste Duterte's statement saying that uh,
O, nagkita kami sa Hague at naintindihan ko siya.
something about uh, being at least he may she, he may not be uh, approve of the Marcos, but not with you. Parang he's casual with you.
<laughs> Hindi, nagkita kami, nagkita kami.
That's his term. Uh,
Nagkasabay kami eh sa birthday, yun nga, ni uh, V P Sara.
you understand him in what aspect or how, why po?
Lahat ng uh, Maka-Duterte, lalo na yung uh, pamilya ng Duterte, talagang uh, masama ang loob sa nangyari. Maski ako, umiyak nung nabalitaan ko. So naintindihan ko ang hinagpis nila, ang galit nila.
ma'am, after midterm elections, mar
At uh, pag pumunta ka sa The Hague, mararamdaman mo. Kasi ang lungkot-lungkot doon, kawawang-kawawa talaga ang uh, dating Pangulo. Ngayon pang tumanda at uh, may sakit, diyan pa nagka-problema at mag-isa. Mabuti nga nung pumunta kami, uminit na eh. Ang lamig-lamig daw dati.
so, malungkot.
Ma'am, after midterm elections, ang daming uh, pinapalabas na order si Presidente, like yung uh, um, pagsasubmit ng courtesy resignation ng mga cabinet members, ng mga G O C C head.
Well, so far, dalawa pa lang naman ang tinanggal.
Ah, pero do you think maganda itong ginagawang hakbang ng Pangulo para sa last three years niya maging maayos, effective yung kanyang pamumuno?
Ay, hindi ako mahilig ng mass resignation kasi nabubulabog lahat. Pagkatapos, ah, sana may tunay na pagbabago, maliwanag ang ah, boses ng, ah, ng taong bayan nung ah, eleksyon. Ayaw talaga nila ng ah, pang-aapi sa mga Duterte, ang walang humpay ng pamumulitika, alang, ang walang tigil na pagbabaliwala ng ah, tunay na mga problema.